O, tingnan nyo guys, oh, maikli yung paa ng litson natin ngayon. Maikli. Ano kaya nangyari dito? Tingnan nyo. Tingnan nyo ang ikli. Ano kaya nangyari dito? <laughs> Litson na naman, litson na naman, si Putol. Putol ang litson natin. Ayan na si Putol, mga ka-idol. Malapit nang maluto si Putol. Oh, tingnan nyo.